May nagtanong po sa akin, hello po Sir Ry, magandang umaga po sa inyo. Sana mapansin niyo po ang message ko. Isang buwan na po akong di makatulog ng maayos dahil sa mga messages ng OLA. Nakahiram po kasi kami dahil nagkasakit ako, Sir Ry. Tapos nung una, nagbabayad pa po kami sa kanila kasi panay pananakot nila. Tapos ang laki po ng ibinalik sa kanila. Tapos ang ibinigay lang nila kalahati. Meron dun po 1.5 daw, tapos ang ibinigay lang nila is 900 plus lang. Tapos wala pang 7 days, panay natawag nila at text. Nung nakita ko po yung mga videos mo na may nagrereklamo din po, parang naluwagan na din po ako, Sir Ry. Kagaya ho ng lagi kong sinasabi, no? Yung mga OLA po na yan, eh, hindi naman ho talaga marunong maningil, no? Ang ginagawa lang ho talaga ng mga yan is nananakot, nanghaharas, no? Which is ako po eh nalulungkot kasi paano ho magbabayad yung mga nakahiram, no? Paano sila magkakaroon ng repeat client, no, na mangungutang sa kanila kung ganyan ang ginagawa nila, no? Hindi ko maintindihan eh, sa totoo lang, kasi pilit ko pong iniintindi kung paano ang structure ng OLA, no? Pero talaga hong hindi pangkaraniwan eh, kasi biruin niyo po kung ako po eh, may lending, no? Kung ako po may lending, meron akong pautangan, eh, ang gagawin ko is aalagaan ko yung mga pinautang ko, yung mga kliyente ko, di ba? Hangga't kaya ko silang matulungan, makapagbayad, yun ang gagawin ko. Kasi kliyente ko yan eh. Diyan ako kumikita eh. Di ba? At kumbaga, kaya kasi ito ho, ano, lahat naman ho ng negosyo eh may risk, no? Lalo ho lending kasi pera ho yung pinautang nyo diyan eh. 'Di ba? So anytime na magtago yung kliyente nyo, eh pahirapan bago nyo makita, 'di ba? At unless pagka nagpautang kayo is collateralized, 'di ba? Kagaya ng kotse, motorsiklo, lupa, bahay, collateralized yan eh. So medyo madali-dali maningil diyan, 'di ba? Tapos di kaya may naka-issue check eh. 'Di ba? So yung mga yon madaling singilin yun, pero actually maganda yung layunin ng mga OLA, no, onlinelending apps, no. Kasi kinikater nila yung mga hindi kayang makapanghiram ng pera sa bangko, no? Kahit na sabihin mo pang short term yan, no, mababa lang yung halaga, eh, maganda yung kanilang layunin. Kaya lang po, ang naging masakit sa kanila is yung pamamaraan po nila ng paniningil na hindi tama, no? Hindi naman ho paniningil yun eh. 'Di ba? Marami hong klase ng paniningil, di po ba? Marami hong paraan para kayo makapaningil, no? Ako po, sa totoo lang, napakarami ko hong inatinan seminar para ho matuto ako kung paano maningil ng maayos, no? At lagi ho akong updated sa ano man na ilabas na memorandum or batas, no, na regarding po sa pangungutang. Kasi kung gusto niyo ho talagang mag-excel sa larangan po ng pagpapautang, paniningil, eh kailangan ho lagi kayong updated, di po ba? Kaya ko nga ho ginagawa ito eh, kasi kahit papaano po, sa tingin ko naman, sa haba po ng eksperyensya ko, no, sa paniningil, eh may maipapayo naman ho ako sa inyo, no? Pero ako, yun, sa totoo lang ho, ina-analyze ko yung ano nila. Hindi ko maintindihan kung gano, bakit gano'n ang structure ng ano nila, ng kanilang paniningil, no? Pero ang ganda ho sana nung ano eh, nung kanilang motibo eh, no? Ma-cater o mapautang yung mga tao na hindi kayang makapanghiram sa bangko o sa mga lending na malalaki. Kasi sa bangko ho, maraming requirements, di po ba? Di ba? Tapos matagal pa ang proseso. So, ang ganda ho nung ano, kasi biro nyo, ginagamit ang technology ngayon para makapangutang ang mga tao sa mabilis na pamamaraan. Ngayon, hindi na ano eh, hindi na, ang ganda na sana eh, no? Ang ganda na sana. Kaya lang, nasisira lang dun sa pamamaraan ng paniningil, no? Ano po? Well, babalik po tayo dun sa ano, no? Sa inyo po, no? Sa tanong niyo po sa akin. Well, ang sa akin po, no, ito lang ang gawin niyo. Huwag niyo hong masyadong isipin, no, kung ano man po yung nare-receive niyo sa kanilang pananakot, panghaharas, no. Kumuha lang ho kayo ng ebidensya, no? Pag dumating na ho yung punto na kaya niyo na, no, na recovered na kayo, no, bayaran niyo lang. At check niyo na lang ho dun sa kontrata niyo kung magkano talaga ibabalik niyo, no? Bayaran niyo ho siya. Isang buo, isang bagsakan, no? Tabi niyo ho yung inyong ano, yung proof of payment, no? Tabi niyo siya para meron ho kayong proof na binayaran niyo po, no? Tapos po, tsaka kayo gumawa ng aksyon. Kumonsulta ho kayo sa abogado. Kasi ho, ano ho yan eh, usaping legal ho yan. So, Abogado ang makakatulong sa inyo. So, kung hindi nyo pa ho kayang magbayad sa pribadong abogado, eh pumunta ho kayo ng PAO. Ang PAO naman ho, eh, very much willing silang tumulong, no? I hope po nakatulong itong aking video at nasagot ko po yung inyong tanong, no? Kukunin ko po itong pagkakataon na to na magpasalamat po sa inyo, no, ng napakarami po. Talagang overwhelmed ako, no, sa akin pong mga nare-receive na mga likes, comments, pag-share nyo po ng aking video. No? Maraming maraming salamat. No? Hanggang sa muli po. Yun lang.